Makati ka! Makati ka, babae ka! Makati!
Wow, sobrang galing ng cast ng Linlang, lalo na sa third at fourth episode, na inilabas nitong October twelve. Sa pangalawang linggo, patuloy na pinanatili ng serye ang numero unong pwesto sa Prime Video Philippines. Number one din siya sa Qatar, top two Cambodia, top five Singapore, top six Albania, U A E, at Papua New Guinea, top nine Canada at Vietnam. Kahit hindi bago ang mga kwento ng infidelity sa mga teleserye sa Pilipinas, iba talaga ang vibes na dala ng Linlang. Parang thriller na puno ng tensyon at aksyon. May kapahamakan, may bagyo. Ito ay isang pagsusuri ng mga pamilya na nagkakawatak-watak. Ang bawat karakter ay nagbibigay ng kanilang makakaya. Si Paulo Avelino ay pinakamahusay kapag pinapakita niya ang kanyang galit at kahinaan. Si J M De Guzman ay natural sa pagganap bilang si Alex, isang mayabang, ngunit lovelorn na abogado. Si Maricel Soriano ay nakakapagpataas ng kaba bilang isang kilalang scene stealer. At si Kim Chiu, wow, ipinakita niya kung gaano siya kahusay, ngayong tinanggap niya ang mga mas mature na role. Pinapakita niya ang lungkot at bigat ng karakter niya, at ang takot at kagandahan ng ganitong madilim na karakter. Walang bahid ng pag-aalinlangan, si Victor Luwalhati, Paulo Avelino, ay patuloy na nag-imbestiga at nakipagkaibigan sa mga kasamahan sa opisina ni Juliana upang kumpirmahin kung sino ang lover ng kanyang asawa na ginagampanan ni Kim Chiu. Samantala, natuklasan ni Amelia, Maricel Soriano, ang madilim na sikreto nina Alex, J M De Guzman, at Juliana, sa pinakamahalagang araw ng kanyang karera. Kinumpronte niya sina Juliana at Alex, na nauwi sa kanyang paulit-ulit na pananakit at pagsampal kay Juliana dahil sa sobrang galit. Sa eksenang ito, kinakaharap ni Juliana ang isang masalimuot na sitwasyon. Siya'y takot, nahihiya, at nanginginig subalit nagawa pa rin niyang sabihan si Alex ng, kausapin mo na, dapat walang makaalam.
Isang eksena na nag-iwan ng malalim na epekto sa manunood. Isang patunay sa galing ng pagganap ni Kim, kaya niyang pukawin ang matitinding damdamin ng mga manunood. Ang kanyang "I can do no wrong" facial expression ay maaaring nakakalito, na nag-iwan sa iyo ng malalim na katanungan at pagkabahala. Bumagsak si Victor sa kanyang pagsasanay sa boxing at matalinong ginamit ang kanyang medical problem upang mahuli ang kalaguyo ni Juliana, na nauwi sa isang madugong paghaharap. Natuklasan niyang ang kanyang tanging kapatid na si Alex, ang kasintahan ng kanyang misis. Nagkasakitan ng todo sina Victor at Alex, na nauwi sa pagkakadampot ng mga pulis kay Victor at pagkakaospital ni Alex. May mga sandaling kinikilabutan ka talaga. Yung mga trahedya na pinagdaanan nina Victor at Juliana ang nakakasira sa isang bagong pagsasama, mga kabataan na maagang nagpakasal, sa isang konserbatibong lipunan. May mga imperfections silang lahat, wala ni isa sa kanila ang santo, pero hindi rin sila demonyo. Malalim ang kanilang mga karakter. Ang kwento ay puno ng drama, na may mga kasinungalingan at katotohanan, kaguluhan, at mga sorpresa. Ang madla ay hindi makakuha ng sapat nito. Ang pangunahing cast, kabilang ang mga sumusuportang aktor, ay nagbibigay ng maraming emosyon at katotohanan sa kanilang mga karakter, at ginagawa itong must-see online series. Sa madaling sabi, ang Linlang ay isang babala tungkol sa masamang kahihinatnan ng paghahalo ng pag-ibig at pagnanasa. Ito ay nagpapaalala sa atin na ang pagsunod sa ating mga hangarin nang walang pag-iisip ay maaaring humantong sa pagbabago ng buhay. Kaya kung trip mo ang mahusay na pagganap at mga eksena na puno ng damdamin, siguradong hindi mo ito palalampasin. Ano ang sa tingin nyo ang mangyayari sa kwentong ito? E-share nyo ang inyong opinion sa comment section below.